Bakit nga ba marami sa amin ng mga OFW na pinipili naming magstay dito kaysa sa magstay sa Pilipinas? And if you're looking for a good opportunity dito sa Saudi Arabia, make sure na doon kayo pupunta sa mga legit na agencies. Kung may balak kayo, pwede kayo mag-comment or i-PM ninyo ako kasi meron akong kilala na legit na agency na pwede po ninyong pag-applyan tsaka mabilis lang.
I'm just enough to make you smile.
Hi guys! Kumusta kayo? Welcome to Raz, Kuya Raz Vlog. Yan, kumusta kayo? Sana okay po kayo sa mga oras na to. And papunta ako ngayon to fix my car. Ayan, after a very very long procedure. Shout out ulit sa lahat po ng mga OFW, sa lahat po ng mga naka-follow sa aking YouTube. At meron po akong bagong TikTok profile which is Kuya Rhazal Vlog din. Kuya Rhazal Advices. Check nyo lang po yan sa TikTok. And sana napanood niyo po yung previous vlogs na ginawa ko kamakailan. And for today's vlog, pag-uusapan natin about being an OFW. Sabi ko dun sa last vlog ko, I've been an OFW guys for 12 years now, almost 12 years. Sobrang tagal. As in, sobrang tagal. At hanggang sa mga oras na to, pinipili ko pa rin maging isang OFW. Para sa kaalaman ng lahat, nasa Saudi Arabia ako. Dito na din yung family ko, dito na din ako natuto sa maraming bagay, dito na rin ako natutong dumiskarte, dito na din ako nag-mature, yung mga ganong bagay. You know, it's been 12 years, sobrang tagal na. Shout out din dyan guys dahil alam ko na sobrang daming mga kababayan natin na mga Filipino na nasa Middle East na more than 12 years, 25 years, 30 years, dito na sila tumanda and they still choose to stay here. Bakit nga ba marami sa amin ng mga OFW na pinipili naming magstay dito kaysa sa magstay sa Pilipinas? Of course, alam naman natin lahat guys na hindi magaan ang buhay sa Pilipinas. May mga certain factors na kinukonsider din kaming mga OFW kung bakit mas pinipili namin dito na malayo sa mga magulang namin, sa mga family namin, sa doon sa mga merong family na nasa Pilipinas. Sa lagay ko nandito yung family ko. So, bakit nga ba? Bakit nga ba umabot ako ng 12 years dito and hopefully counting pa? Kasi guys, sabi ko nga kanina, magaan lang po yung buhay dito. In terms of Income, kahit sabihin natin merong 15% or I think 15% tax dito, pero hindi mo pa rin siya masyadong ramdam. Peaceful. Yun yung pinaka-importante sa akin, peace of mind. Sobrang dami ko nang na-experience na mga instances, work, situations na naging way para i-prioritize ko yung peace of mind ko above everything. Sobrang peaceful ng bansa na to. Hindi ko alam how to explain it, but aside from magaan lang yung pamumuhay dito, tahimik. Sobrang tahimik ng pamumuhay dito. Trabaho, bahay, family, sometimes hang out with friends. Ganun lang. Somehow open na din to, itong Saudi Arabia, but hindi naman siya ganun ka-open na may mga bar or may mga inumin. Bawal pa rin yun dito. But yung mga tao dito are living a very peaceful kind of life. Yun yung gusto ko dito. Hindi na rin ako naghahangad ng, of course, galing ako ng Philippines. It's a very open country at hindi na rin ako masyadong naghahangad ng ganang klaseng, alam mo yon, democracy. This is not a democratic country, but I think yung advantage nun is hindi napupollute yung utak mo ng mga bad news. Sa Philippines, di ba, almost everyday patayan dito, everyday karnapan dito, everyday may mga nangyari. Almost everyday ang nakikita mo sa news is bad news. Dito sa lagay namin dito mga OFW, halos everyday naka-base, in terms of news, naka-base kami sa mga social media platform, yung mga social media ng mga news outlets dito. Mga positive news lang. Kung meron mga negative news, pero hindi mo masyadong ramdam. And I always wish na sana, hopefully, eh, Saudi Arabia will continue to give this kind of opportunity sa maraming mga expatriates. Kung tatanungin ninyo ako if I advise na magtrabaho dito sa Saudi Arabia, oo naman, hindi naman na magtatagal dito ng 12 years kung hindi maganda dito sa Saudi Arabia. Sabi nga nila, pag dito ka sa Saudi Arabia, yung mga bagay na hindi mo nakukuha dati, eh malaki yung possibility na makuha mo dito. Nakakapag-ipon ka dito, na itatabi mo yung pera mo, kasi nga, bahay, trabaho, yung mga bilihin magaan lang, and then peaceful, peaceful. So if you want to like magsimula na mag-invest para sa future mo, mag-invest para makapag-ipon in terms of, alam mo yon, trabaho, invest mo yung future mo dito, mag-ipon ka, then I highly, highly recommend Saudi Arabia. Alam ko, hindi naman perfect ang Saudi Arabia. Wala naman perfect na bansa, di ba? Wala rin perfect na tao, walang perfect na situation. But as a whole, this is a very, very good place. Kung gusto mong magbago, kung gusto mong matuto sa culture nila, sa culture ng ibang tao, kasi napaka-diverse ng bansa na to. Sobrang daming mga nationalities dito na pumupunta sila dito to work. Kasi malaking opportunity talaga dito. Especially kung skilled worker ka, kung meron kang, alam mo yun, specialty na Na maganda, profession na maganda, sobrang, as in, sobrang ganda dito sa Saudi Arabia. Meron dito mga doktor, teacher, name it. Domestic helpers, coffee shops, hotels, ano pa, ang dami, as in, ang dami. Sobrang dami dito ang opportunity. And if you're looking for a good opportunity dito sa Saudi Arabia, make sure na doon kayo pupunta sa mga legit na agencies. Kung may balak kayo, pwede kayo mag-comment or i-PM ninyo ako kasi meron akong kilala na legit na agency na pwede po ninyong pag-applyan tsaka mabilis lang makaalis kung merong available na job orders or may mga available po sila na opportunities papunta dito sa Saudi Arabia. Lagi kong kinukuhan, guys, no, especially sa mga nagtatanong sa akin kung maganda ba dito sa Saudi Arabia. Lagi ko din silang tinatanong kung ano ba yung priority mo, yung makapag-ipon ka in the future o makapag-happy-happy ka. Kasi kung ang priority mo makapag-happy-happy ka, de dyan, nasa sa Pilipinas ka na lang. Pero <laughs> kung ang opportunity mo is makapag-ipon, tapos ma-build mo yung future ng family mo, ng mga anak mo, ang future mo, then try Saudi Arabia. Sana maka-follow kayo dito sa aking vlog, dito sa aking YouTube channel, Kuya Rhazal Vlog, at dito sa aking TikTok, Kuya Rhazal Vlog din, or Kuya Rhazal Advices. And we'll have some more videos in the future. Thank you so much. Mag-iingat kayo and have a good afternoon. It's 2 p.m. na.